Darating ang panahon na hindi na tayo makakaligo sa dagat kapag wala po tayong pera. Kapag nabibili ng mga mayaman yung mga lupa na tabing dagat o tabing resorts, hindi na po tayo makakapasok kapag wala po tayong pera na pangbayad sa entrance fee. Dahil kapag ang mga mayayaman nakabili ng lupa sa tabing dagat, pati dagat po inaangkin na po nila. Hindi na po tayo makakaligo kapag hindi tayo nagbabayad. Sa lugar na to, ang ganda, kalikasan po. Pero hindi ka po makakapunta dyan kapag wala ka pong pera. Hindi ka po makakaligo dyan kapag wala ka pong pera pag dayo ka. Ganun po ang kalakaran ngayon. Kapag ang mga mayayaman nakabili ng, ng lupa sa tabing dagat, inaangkin na po pati dagat. Hindi na po kayo makakadaan o makakapunta sa dagat dahil bawal na po dumaan sa kanilang lupa. Paano ka makakaligo ng dagat kung hindi ka dadaan sa kanilang lupa, di ba? So ngayon, magbabayad ka bago ka makakaligo sa dagat. Darating ang panahon po talaga ganyan ang mangyari. Pati dagat aangkinin na ng tao. Lupa lang ang binili, pati dagat inaangkin na. Ngayon tayo mga mahirap, hindi na po tayo makakaligo kapag hindi po tayo magbabayad sa kanila. Pati kalikasan, inaangkin na po. Pati tubig dagat, inaangkin na po sa mga mayayaman na nakabili ng lupa sa tabing dagat. Lagyan nila ng private property, paano ka makakadaan o paano ka makakaligo sa dagat na malapit sa inyo. Sigurado naman may nangyayari na sa probinsya ngayon. Yung mga dating naliliguan nyo na dagat o nadadaanan yung lupa, ngayon hindi na kayo makakadaan dahil may nakabili na ng lupa at binakura na o kaya nilagyan na ng private property, bawal pumasok, no trespassing. Kaya hindi na tayo makakadaan o makakapunta sa dagat na malapit sa atin kapag binabakura na ng may-ari ng lupa yung lupa na sa tabing dagat. Pati dagat, inaangkin na po. Hindi na tayo makakaligo kung hindi tayo magbayad dahil may entrance fee na po bawat daan o kaya pagligo natin sa dagat dahil ginagawa na pong resorts kapag mga mayayaman nakabili ng lupa sa tabing dagat. Tayong mga mahirap, kawawa po talaga po tayo. Darating po talaga ang panahon na hinding hindi na tayo makakaligo ng dagat kung hindi tayo magbabayad. Dahil yung mga sakim ng kayamanan dyan ng mga mayayaman, pag nakabili nga ng lupa sa tabing dagat, pati dagat na kalikasan inaangkin na po. Inaangkin na po nila. Marami naman po tayo nakikita na ganyan ngayon, di ba? Kahit sa probinsya may nangyayari na rin na ganyan. Yung lupa na pwede kang dumaan at pumunta sa dagat, ngayon hindi ka na makakapunta o makakadaan dahil no trespassing na o kaya binakura na. Yung mga ginagawang resorts, napakagandang kalikasan.
Hindi ka makakaligo kapag hindi ka magbayad. Hindi ka makakapasok eh kung wala kang pangbayad na entrance fee. Kaya tayo mga mahirap, kawawa po talaga tayo. Inaapi lang tayo sa mga ibang mayayaman dyan na masyadong sakim. Ganyan, magandang dagat yan. Hindi ka naman makarating dyan kung wala kang bayad. Kung private property na yan, hindi ka na makakaligo dyan kapag hindi ka magbayad ng entrance fee. Pumunta kami dyan, nagbayad kami ng entrance fee. Hindi ka man makapasok dyan sa private na yan, sa private property na yan kung hindi ka magbayad ng entrance fee. Pati dagat, inaangkin na po. Ganyan na po ang kalakaran sa panahon ngayon. Kaya pagdating ng panahon sa mga apo-apuhan natin, darating talaga yan. Kawawa yung mga tao na mahihirap dahil hindi na po makakaligo sa dagat kapag walang pera. Tingnan mo, kukunti lang naligo, mga kasamahan namin yan, pamangkin ko. Dahil may bayad pag pumasok ka dyan. May bayad. Paano ka makakaligo dyan kung wala kang pera, kung wala ka pang bayad? Kaya nakakalungkot po ang panahon ngayon. Hindi ka na makakaligo sa dagat balang araw kapag wala ka, pag wala kang pera. Pati kalikasan, inaangkin na. Hirap ng buhay.